Ang mga tamad na magsasaka ng kalabaw sa isang maliit at luntiang nayon sa Pilipinas na matatagpuan sa pagitan ng mga gumugulong na burol at luntiang palayan. Nakatira ang dalawang magsasaka na nagngangalang Cardo at Paul. Nakilala sila sa kanilang katamaran, kaya tinawag silang mga tamad na magsasaka. Habang ang ibang mga magsasaka ay nagsisikap sa kanilang mga bukirin, si Cardo at Paul ay ginugol ang halos lahat ng kanilang mga araw sa pamamahinga sa ilalim ng lilim ng puno ng mangga, nagkukwentuhan at nagtatawanan. Ngunit bago tayo magpatuloy sa ating kwento, kung bago ka pa lang sa ating channel at mahilig kayo sa mga kagaya nitong mga video na kapupulutan ng moral lesson, ay maaari bang pakisubscribe ang ating channel na Vando Vlog at pakihit mo ang notification bell button para sa maraming pang-upload na video kagaya nito. Maraming salamat at magpatuloy na tayo. Parehong bigo ang kanilang kalabaw na sina Berto at Luning. Sila ay malalakas, masisipag na hayop, sabik na mag-araro sa bukid at tumulong sa mga magsasaka. Ngunit mas gusto ni Cardo at Paul na matulog kaysa gawin ang kanilang mga tungkulin. Isang araw, habang papalapit ang panahon ng pag-aani, ang ibang mga taga-nayon ay abala sa paghahanda ng kanilang mga bukirin, pagtatanim ng mga pananim at pagtitiyak na ang kanilang mga kagamitan ay nasa magandang hugis. Si Cardo at Paul, gayunpaman, ay may ibang plano. Sanayin natin sina Berto at Luning na mag-araro sa bukid ng mag-isa, tamad na sabi ni Cardo, ngumunguya ng dahon ng damo. Magandang ideya, sagot ni Paul, humikab. Pagkatapos ay maaari tayong umupo at magpahinga. Kinaumagahan, itinali nila sa araro sina Berto at Luning at itinuro sa bukid. Sa halip na gabayan ng maayos ang mga kalabaw, ang mga magsasaka ay nakaupo sa ilalim ng puno ng mangga. Sumisigaw ng hindi malinaw na mga tagubilin tulad ng "kumaliwa ka" o "bumalik ka." Ang mga kalabaw, nalilito at walang tamang patnubay, ay nauwi sa walang patutunguhan. Nag-araro sila ng mga baluktot na linya, tinapakan ang mga punla at nabuhol pa sa bakod ng kalapit na magsasaka. Nang makita ang gulo, napabuntong hininga si Cardo.
Baka bumuti pa sila bukas." Ngunit sa susunod na araw, mas lumala ang mga bagay. Tumangging kumilos ang mga kalabaw. Matigas ang ulo na nakatayo sa gitna ng parang. Frustrated, sinisi nina Cardo at Paul ang kanilang mga hayop dahil sa pagiging tamad. Nang gabing iyon, nagkaroon ng lihim na pagkikita sina Berto at Luning sa kamalig. "Ito ay katawa-tawa," sabi ni Berto. "Ginagawa namin ang lahat ng trabaho habang ang dalawang iyon ay walang ginagawa." "May ideya ako," sagot ni Luning. "Turuan natin sila ng leksyon." Kinaumagahan, nang dumating sina Cardo at Paul upang itali ang mga kalabaw sa araro, wala na ang mga hayop. Hinanap nila ang buong baryo, ngunit hindi nila makita sina Berto at Luning. "Kailangan nating mag-araro ng bukirin," daing ni Polima Atubili, pinulot ng mga magsasaka ang araro. Sa ilalim ng nakakapasong araw, pilit nilang kinaladkad ito sa mabigat na lupa. Sumakit ang kanilang mga likod, ang kanilang mga kamay ay paltos, at ang kanilang mga binti ay parang halaya. Sa wakas ay naunawaan nila kung gaano kahirap ang trabaho. Samantala, nagmamasid sina Berto at Luning mula sa isang kalapit na burol, tumatawa. "Baka ito ang magtuturo sa kanila ng ilang responsibilidad," sabi ni Berto. Sa pagtatapos ng araw, si Cardo at Paul ay bumagsak sa ilalim ng puno ng mangga, pagod na pagod. "Hindi ko napagtanto kung gaano kahirap ang gawaing ito," pag-amin ni Cardo. "Kami ay naging kakilakilabot sa aming mga kalabaw," dagdag ni Paul. "Kailangan nating magbago." Nang gabing iyon, naghanda ang mga magsasaka ng isang piging ng sariwang damo at tubig para kina Berto at Luning na sa wakas ay bumalik sa kamalig. Kinabukasan, sina Cardo at Paul ay sumama sa mga kalabaw sa bukid. Maingat silang ginabayan at nagtatrabaho ng magkatabi. Mula noong araw na iyon, hindi na kilala sina Cardo at Paul bilang mga tamad na magsasaka. Sila ay naging ilan sa mga pinakamasipag na tao sa nayon. Salamat sa aral na itinuro ng kanilang matatalinong kalabaw. At kaya, umunlad ang nayon na natutunan nina Cardo at Paul ang halaga ng pagtutulungan at pagsisikap, lahat sa ilalim ng maingat na mga mata nina Berto at Luning, ang kanilang laging tapat na kalabaw. Moral ng kwento: Ang pagsusumikap at pananagutan ay humahantong sa tagumpay, at ang paggalang sa iba, maging sa mga hayop, ay susi sa pagkakaisa.